Isiso. Una is, eh? kan, uh -huh? eh, oh, -kan, kay nah? bisu ang tanga na. Kasi ninyo ka na nilikaw nito. Wa? Huwag tanga na mong pagka hirin kong itiin. You want to work itiin? At ito tama O sa'yo sa Bible, di ba sa kasarakan ng kanina? sa sa lalaki, ang iyang dinikanan, o sa babae, o silang duha mag-usap. Silang duha mahimong usap. Uh -huh. pagka mamas girl eh papas girl or mamas boy papas boy kasi kasagaran nung may kagupan sa pamilya kasi may nga iyo silang niyabandon totally but it means kaya nagminyuman mo kinahanglan hindi na magsahin sa mama sa papa di usa mo, usan mo, to, mo sa mo usa pamilya manintang mo pinagisatabaw sa Diyos o magbenta maging balay sa inyo ang paling mana nggak di lima guna guna nggak udah tahu apa di lima guna guna nggak murahkan karena bang isi guna pila nggak ada tuh orang nggak murah simbol kan dihapa diba kau diri asyam bertanggung sama sama saya mereka tuh tanah mana tuh familiya kau yang ibu papa berkali saya apa kayak bisa tuh sih namun kau kik sul kami walu mereka yes Pwede ba ka kahit panahon damay, pero ang imong priority time, is your Lord and your family Dito, imong pagkaunita Ay, matunaw na. Huwag tangan ito. Si Karen, si Sir Vinci. Hindi na ka hindi na ka Hindi ka na siya. Na inyong angay ng unaw. Si din na feeling, feeling, uh, feeling single, feeling rag, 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 right? rag, Nakuha <laughs> ka magkot, take-in ka na! So, di na ka dapat mag-no na nga Mura pang pag-single Kung sa mga Minyok ka, ulit ako siya Tanawa na Minggol At kuya ako mag- Ano yung kung tara sa inyo kung saan ay kaserve? Minyok ka, ulit ako, single ka or married, ka? Ano? Minggol? Gusto minggol? Mix ba? married o single?

I hope that God will inspire you to the that So the strong and deadly family must be built upon love, Jimmy love, loyalty, and loving one side. Take your place. for prayer, please.